So magandang araw. Ito pala ay isang Wind 125, ano, matagal na ito sa amin. So matagal na rin itong hindi nagagamit kasi nasira. So sa time na yun na nasira, mahirap siyang hanapan ng parts. So tingnan nyo naman, binasag yan ng mga bata sa amin. So niya, kinakalawang na yung mga chassis. Tingnan naman. So i-revive natin ito, no. Patatakbuhin natin ito. <clears throat> So yan ang kanyang engine. So ang una natin ginawa dyan ay tinanggal natin yung kanyang sprocket. So yung lock pala na ni circlip. So next naman is yung kanyang tambutso. So ang kanyang tambutso hindi tinatabla ng kalawang kahit anong katagal na siyang natenga na hindi ginagamit. So almost ano na, 9 years na. Tinanggal ko yung mga hose, yung kanyang karburador, ganyan na. Sira na. So pagtanggal na, tinanggal ko yung tatlong bolts dyan at tatlong nuts. So may 12 mm yan. 12 mm. So impact lang talaga yung ginagamit ko para mas mabilis siyang tanggalin. Kasi hapon na yan, mga 1 PM na. Namin yung binaklas. At saka yan, yung dalawa dyan, 12 mm yan. Yung sa taas niya, tinatanggal ko. Saka yung sa ilalim, 12 mm, pero naputol. Yan, yung tinatanggal ko na yan is 14 mm yan. Yan o, 14 mm yan, yung sa makina. Malapit sa makina, 14 mm yan. Yan is 12. Kabilaan 12. 12 mm. At saka sa ibaba. Yan, tinanggal ko rin yan kasi hindi mo yan matatanggal yung makina kapag nandyan yung stopper na yan. Next, dahil okay pa naman yung kable niya, tinanggal ko na rin yung nut para mas madaling at baka pwede pang gamitin. Dahil dyan, sa pagtanggal natin yun, madali lang yung tanggalin yung makina niya. So ayan naman, oh, maraming alikabok. So na tinatanggal na nga yung akin ng cousin ko yung mga marurumi yung parts. So pagtanggal ng tensioner, may dalawa yung 10 mm na bolts. 10 mm bolts yan. Yan yung kanyang tensioner. Hindi pa kinakalawang yung mga yan. Next is yung kanyang stud bolt is apat na 12 mm. So matigas na. Napakatigas na. Hindi na kaya ng impact wrench ko yan.
Yan. Meron na yung apat. At yung sa gilid naman is dalawang 8 mm. Parang Bajaj rin CT 125. Meron din ganyan sa loob ng kanyang head, yung Bajaj CT 125. So wag natin kalimutan tanggalin yung nut bolt ng timing gear. So pagtanggal yan is pa clockwise para matanggal yung bolt niya. So napakaganda pa ng kanyang timing chain kasi di pa kinakalawang. Yan, sinikwad natin, no? Tanggal na siya yung kanyang head. Kinakalawang na. Next is yung kanyang ano yan? Ang chain guide. Yan, chain guide niya. Next. So napakatigas niyan tanggalin yung pinukpok namin yung martilyo. So yung next naman is sa magneto side. So meron niyang 8 bolt na 8 mm. So napakadali lang niyan tanggalin. 8 yan. Yan, 8. So pagtanggalin niyo lang yung wire na maliit doon, tsaka hugutin. So hindi naman siya matigas. Sa pagtanggal naman yan ay 12 mm. Yung kanyang lock sa magneto at saka counterclockwise lang pagtanggal niyan. So pala ang ginamit ko dyan na puller is yung universal. Pang universal yung pang Bajaj CT 100, pang Raider J, yan. Madali lang siya tanggalin. Ganun lang. Yan yung loob niya. So huwag niyo palang kalimutan yung kanyang kunya. Meron yan kunya. Yan, napakaliit. So next natin, hindi natin yan matatanggal. Tatanggalin muna natin yan, oh. Yan. Yung screw na yan. So pukpok lang natin ang martilyo at saka yung kanyang tension na, ang timing chain guide rin na isa. Yung nakabolt sa loob. So likod na pala niyan, mayroon niyang washer. Washer yan, oh. Yan. Next is, so may mga tama ng timing chain yan kasi napakatagal niyan. Pero itong makina na to, hindi pa to nabiyak sa gitna. Simula nung nabili. So napakatagal na nito. So next naman natin is yung kanyang sa clutch side. So, sa clutch side, napakaraming bolt yan, ano? So meron niyang 10 yata. Ay, siyam or 10. So minartilyo ko lang dyan kasi napakatigas. Hugutin. So hindi naman gano'ng katigas na pagmartilyo. Yung slowly, slowly lang. Yan.
Yan yung kanyang nagtutulak. So yan pala ay may apat na bolt sa kanyang clutch plate. As o ng kanyang clutch spring. So apat lang yan pero ang titigas niyan, ang hahaba. So sa napakahaba niyan. Next naman is yung clutch hub. So may gagamitan natin siya ng, kung makita yan, 14. So yan ay counterclockwise lang yan ang pagtanggal dyan. At mahuhugot mo ra yung kanyang clutch. So kaya yung kanyang clutch. Taga clutch plate. So kita nyo naman, oh. Pinuno namin yan ng oil bago stock. Pero hindi talaga naagapan. Yan yung kanyang clutch hub. Clutch hub, clutch, ano yun yung tawag dyan. So kanyang pin at saka yung kanyang spacer. Spacer, washer sa likod. Yan yun. So tatanggalin natin yung kanyang shifting sa pagkambya, ano. Yan. Ano, mukhang star-star na yan. Sa star-star na yan, mayroon niyang kunya na malaki. Yan. Yan yung kanyang kunya. Huwag natin kalimutan yan. Next, at saka mahugot na natin yung shifting pedal. Yan yung kanyang shifting pedal. Hindi pa, wala, sira-sira yan. Next naman is number 19. Tanggalin natin yung primary gear. So pagtanggal niyan is counterclockwise lang din naman. Saka yung kanyang oil pump. Kasi hindi natin matatanggal yung kanyang, yung, ano ba yun? Pwede siya matanggal pero dahil sa nabiyak na natin yung makina, so lilinisan na lang natin yan. Next is yung kanyang circlip dan sa may gear na ng kick. Saka meron siyang washer. Sa pagkuha naman yan, meron pa lang isa dyang clip sa likod ng gear na yon. So hindi mo yan mabibiyak kapag hindi mo yan nakuha. So yan yung kanyang kick. So meron siyang, wala yung alog kahit kaunti. Yan, nakuha na siya. So next naman is bibiyakin natin yung gitna ng makina.
Punong-puno yan ng oil pero wala nang oil nung pagbiyak namin, hindi namin yan dinrain. So yan, nilinisan ko pa kasi hindi pumapasok yung 8 mm ko na sakit dun sa ulo ng bolt. Sa kamamartilyo na lang. Yun. Ayun, natanggal na. Saka may isa yan dyan sa loob. Yan, yung isa na yan. Kailangan mo yan tanggalin para mabasag mo yung makina. So, napakadali lang yan biyakin sa gitna. So, screwdriver lang yung ginamit ko dyan sa harap niya. Pinukpok ng maliit na screwdriver. So, basag. Hindi katulad ng Raider na ang hirap. Naka-press fit yung mga kanyang bearing sa sigunyal. So, yan. Yan. Tingnan nyo naman yung meat slug sa loob, sa ilalim. Yung kanyang sigunyal, kinalawang na. So, lilinisan na lang natin yan kasi wala naman yung tama. So, yan ay pinagta-tricycle namin noon. So, kukunin natin yung kanyang shifting fork pin. So, meron pala yung tatlong shifting fork, no? Kasi, yan. So, meron sa itaas is yung, yan, nakatihaya yung kanyang shifting fork pin. Next is yung gitna, nakatihaya rin. Yung nasa ilalim is nakataob. So, may yung tatlo dyan. At ito yung kanyang shifting drum. Napakalinis pa. Hindi tinatabla ng kalawang. Next is yung kanyang transmission. Primary transmission. Yan, natanggal. Tanggal yan, natanggal. So, yan pala ay may kinta, no? Yung Wind 125. Next is yung kanyang another set ng transmission. So, natanggal pala yung isang gear dyan. Ibinalik ko lang. Tinanggal ko pala yan para madaling hugutin yung isa. Yan.
Ito yung kanyang sigunyal. Mukhang kapareha ng KLX 150 at 125.